Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang pros and cons ng langis at grasa kapag in-apply mo ito sa freehub pole system. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Itong langis at grasa, pwede yan talaga gawing lubrication dito sa freehub. Pero may pros and cons din sila. O tara, isa-isahin natin. Unahin natin si grasa. Kinaganda lang ng grasa, hindi siya agad natutuyo. Matagal din bago ka mag-repack. Basta maayos yung pagkakalagay mo. Goods yan sa mga daily ride mo, yung araw-araw na bike to work, o sa mga long rides. Ang cons naman ng grasa, depende yan sa viscosity niya o yung parang lapot niya. So, hindi nagpo-flow ng maayos yung grasa dito sa mechanism. Lalo na kung hindi maayos yung pagkakalagay mo. Yung parang tinapal mo lang yung grasa, ayan, parang pinatong mo lang siya. Pag ganun, hindi gagana. Hindi naman porket naglagay ka ng grasa, eh okay na. Hindi rin maganda sa grasa yung kapag tumagal na siya, nagga-gum up siya o namumuo. Lalo na kapag nagmix na yung grasa saka yung metal shaving ng poles saka drive ring. Yung metal shaving na yan, yan yung pag nagkiskisan yung poles saka ngipin ng drive ring. Paunti-unti, merong nakakayod na bakal dyan. Pag dinamihan mo ng grasa yan, babagal yung galaw niyan, gaganyan yan. Dapat kasi sa poles, pumipitik. Pumipitik siyang ganyan, hindi yung mabagal na ganyan. Kaya kapag dinamihan mo yung grasa mo, magko-cause yan ng pulse slipping o yung hindi pagkagat ng pulse dun sa drive ring, tumatalon siya. At syempre, kapag dinamihan mo yung lagay ng grasa, mawawala yung tunog ng hub mo. Lahat ng klase ng grasa, pwede naman. Depende yan sa viscosity nito. Ang viscosity, yan yung lapot niya saka resistance ng flow niya. Pag malapot masyado o yung mga tacky, hindi gaano yan nagpo-flow. O yung parang ano lang, parang syempre malapot siya. So pag linagay mo dyan, eh, umiikot-ikot lang siya dito. Pero hindi siya nagpo-flow dito sa loob ng mga singit-singit, mga ganyan. Hindi siya parang tubig. Para, para ka lang naglagay ng paste, tapos paikot-ikot lang yung paste na yun. Kaya kung gagamit ka ng tulad ng mga high temp na grease, katulad ng mga kulay blue, yan, yung mga malalapot yan, saka yung kulay red.
Dapat konti lang ang ilalagay mo. Huwag mong dadamihan, huwag mong totodohan yung paglagay. Konti lang, kahit nga halos pahid lang pwede na eh. Para sa akin, multipurpose grease lang. Yung ganito, lithium grease, sapat na. Mild viscosity lang siya. At kapag na-break in yung grasa, nagiging parang oily na malabnaw. Tapos, pu-, sumusuot na yan dito sa loob ng pole, sa spring. Kaya yung mga mechanism ng poles, maganda at maayos. Pero syempre, kapag nasobrahan pa rin yung lagay mo nito, kahit mild lang yan, magkakaroon pa rin ng resistance. Kaya dapat saktong lagay lang. Ito guys, so sample. So ito, kuha lang ako ng konti. Yan, ganyan lang. Pwede na yan, yung ganyan kakonti. At ilalagay mo lang yan dito sa suksukan ng poles. Siyempre, ganun din dito sa suksukan ng spring. Tapos, pasok mo na to. Yan, pwede ka din maglagay ng konting-konti dito sa ibabaw ng spring para smooth din yung galaw niya dito sa ilalim ng poles. Yan, tapos galaw-galawin mo lang siya hanggang ma-break in ng konti yung grasa. Okay, so ito yung example ng may resistance, yung medyo nasobrahan ng grasa. Ito lang naman yung grinasahan natin, ito. The rest ng poles hindi pa. Ito yung resistance na sinasabi ko. Ah, so itong walang grasa, pag pinitik mo yan, ayan, may maririnig kang tunog kasi pumipitik siya. Dito sa grinasahan natin, walang tunog. Mabagal yung pagpitik niya. Yung motion niya bumagal dahil may resistance dahil sa grasa. Ito, pakinggan nyo. Ito yung walang grasa. Ito naman yung may grasa. O, di ba? So may resistance siya, medyo mabagal lang. Kaya kapag maglalagay ka ng grasa, sobrang konti lang, as in pahid lang. <laughs> Ayan, okay na yan, kahit ganyan ka konti. Kaya meron kasabihan, di ba? Lahat ng sobra, nakakasama. Depende naman yun sa pag-service mo, tatagal yung grasa ng two to three months. So, yun yung sa grasa. Dito naman tayo sa oil, sa langis. Okay, so ito guys, langis sa freehub, pwede ba? Oo naman, pwedeng pwede. Pero may pros and cons din yan. So, ang pros ng langis, dahil malabnaw si langis yan, no? Parang tubig siya, nagpo-flow yan dito sa mechanism ng freehub. Kaya magiging well lubricated siya. Hindi mo na kailangan ipahid-pahid, ipatak mo lang, pupunta yan dun sa mga kasingit-singitan ng mga, mga poles, sa spring.
Ayan, dadaloy yan, magfo-flow siya. Lahat ng sulok, lahat ng singit ng poles, madadaanan ng oil. Para naman sa mga adik sa tunog mayaman, kung gusto mong lumakas ng konti yung tunog ng hub mo, gagamit ka ng oil para mas mabilis yung pitik ng poles. Dahil malabnaw to, eh, walang resistance. Over time, the more na ginagamit mo syempre yung hub o yung bike, eh, magkakaroon talaga ng metal shaving yan. Syempre, depende din yan kung low budget yung hub mo or medyo high-end. Syempre, kapag high-end, medyo less yung metal shaving kasi mas maganda yung material. Pero kung budget meal, medyo malambot material yun. Kaya prone siya sa metal shavings. Ayan yung kulay gray na yan. Hindi yan alikabok na galing dun sa labas. Metal shaving yan. Merong pumasok na metal shaving sa loob. Pag dumaloy dyan yung langis, nadadala niya palabas. Ayan o, kapag nagpunas ka, ganyan siya. At dahil malabnaw ang oil, mas nakakagalaw yung poles, mas mabilis yung kilos niya, yung motion niya. Kaya magkakaroon ka ng better pedal response. Kuwang-kuwa niya yung kagat saka yung bitaw sa drive ring. Siyempre, meron ding cons si langis. Mabilis maubos o matuyo ang oil dito sa loob ng freehub. Nauubos yan dahil tumatagas yan sa loob ng seal. Dahil dyan, hindi siya maganda sa daily rides o sa mga long rides. Saka mapapadalas din yung paglinis mo at pag-refill ng oil. Siguro kung araw-araw kang nag-short ride, exercise lang, paikot-ikot sa barangay nyo, tatagal ang oil na nilagay mo mga kalahating buwan. Sa langis o oil, basta thin oil pwede, tulad ng chain lube. Yung normal na chain lube lang, katulad nito, huwag kang gagamit ng dry lube. Kung wala ka namang chain lube, pwede ka din gumamit ng hydraulic oil o mineral oil. Yung pampreno, and good resistance for oxidation and protection from rust and corrosion. Kung wala kang mineral oil, pwede kang gumamit ng Singer oil katulad nito. Pero si Singer oil nga lang, medyo malapot yan. Medyo lang. Slight. Pwede rin pork lube, pero si pork lube medyo malapot din. Parang Singer oil din. Huwag na huwag ka lang gagamit ng W D forty. Eto guys, hindi ito one hundred percent lubricant. Mabilis din mag-evaporate si W D forty. Kaya wag mo tong gagamitin pang lubricant. Pero dito sa shop guys, ang ginagawa ko talaga, halo. May grasa, saka may langis. Nilalagyan ko ng konting grasa yung bawat lagayan ng poles, ng lagayan ng spring. Tapos, dito rin, lalagyan ko rin ng konting grasa. Pahid lang, talagang manipis na manipis na coating ng grasa. Tapos, lalagyan ko na siya ng langis. Okay, so parang ganito guys. So ito, yung kanina, linagyan ko na ng grasa. So kunyari, linagyan ko na lahat ng grasa yan. So dito na lang sa labas. Ito sa bearing. Ganyan kanipis lang. Yan, pwede na yan.
Babalik ko tong ring. Maglalagay naman ako ng langis dito sa hub. So, ang gagawin ko naman, itatry ko naman itong mineral oil. Tapos, pasok itong hub. Tapos, pwede mo na siyang paikot-ikutin. Goods na yan. Maganda na yung tunog. Maganda din yung response niya. Ayan, oh. Oh, maganda din yung free wheel niya. Ayan guys, tumagas na yung langis. Kahit tumagas yan, meron pa rin langis yan sa loob at kumakalat pa rin yan dun sa mga spring saka sa poles. Kapag tumagas na yung oil, punasan mo agad para hindi rin kumalat dito sa rayos, hindi siya tumulo dito sa rim, para hindi rin tumalsik dun sa rotor. Punasan mo agad. Medyo napadami kasi yung lagay ko ng langis eh, kaya tumagas tuloy. Pero konti lang yung tumagas. Okay, so yun lang. Ayos.
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.